Hapon po. Uh, ngayon pong hapon, meron po aking dilang uh, isang electric fan. Ito po ay uh, brand niya Union. And yan po yung brand niya, Union. Uh, sabi nung nagdala rito ay uh, huminto na lang siya habang ginagamit nila. So, uh, ang gagawin natin guys, itetest muna natin to ngayon kung uh, hindi na talaga siya umiikot. Sasaksak na to. Ito sa ating outlet. Yan. Tapos, switch natin. Ayan. Nakita nyo guys. one yan. Speed one. Yan, speed two. Speed three. Wala rin siyang pag-ikot. So, ang gagawin natin, buksan natin to. So, actually guys, binuksan ko na ito. Uh, tinignan ko na kung ano talaga yung diferensya niya. At pagbukas natin, uh, nung tinest natin to, hindi nga siya umikot. Uh, ang theory ko guys ay putok yung kanyang thermal fuse. Kaya uh, hindi na siya umikot, ni hindi umuugong guys yung kanyang motor. Tapos check natin to, itong kanyang cords. <clears throat> Titignan natin kung meron siyang tinatawag na resistance. Ano. Kuha lang ako guys ng ating tester. <clears throat> And guys, meron na akong tester. Ilalagay lang natin siya dito sa times ten. Ayan, times ten. Ngayon, i-test natin itong cords. Ilalagay natin yung dalawang <clears throat> ito, yung dalawang uh, tawag nito. Dito sa ating cords, ilalagay natin siya dito. Ito dulo ng ating tester, ano. Ayan, lalagay lang natin siya dito. Ngayon, dapat guys, meron siyang gumalaw ito. Itong ating ano, I-zoom muna natin ano, para makita natin. Ayan. Ayusin lang natin to. Yan. Ito guys, itong ating uh, pointer, dapat gumalaw ito kung hindi sira yung kanyang fuse o kung hindi siya busted. Ayan, nakalagay na siya rito sa ating uh, dalawang terminal ng ating cords. Ngayon, isi-switch natin to guys sa number one, itong ating switch to. Pasensya na kayo guys, wala tayong tagahawak ng camera. Ayan. Uy, umikot. Ayan. Isi-switch lang natin tong ano. Tanggal. Ito ha guys, habang nakalagay itong dalawa na to sa terminal ng ating cords, isi-switch natin sa number one. Ayan, ito nyo guys, nasa number one na yan. Pero hindi gumalaw yung ating pointer. Sa number two natin, ayun guys, ganun din, hindi rin siya gumalaw. Then number three, hindi rin. So, uh, <clears throat> sigurado ko guys na fuse ang putol ng ating electric fan na to. Uh, kasi hindi, wala nga siyang resistance at wala rin siyang power na o wala rin supply na uh, napupunta po sa ating motor. Kasi putok po yung ating thermal fuse o busted na siya. <clears throat> Ngayon po, para hindi tayo na gumastos ng, hindi na po tayo bumili ng thermal fuse. Ang gagawin po natin dito ay iba-bypass na lang po natin yung ating thermal fuse. Madali lang naman po pag-bypass ng thermal fuse. Meron lang po tayong uh, kukunin dito sa ating uh, cords o sa linya nitong ating motor. Hanapin po natin dito yung uh, common. <clears throat> Kasi po yung common, yun po ang puputulin natin at ilalagay po natin ito sa ating capacitor, yung kaputol po nito ng ating common. Bubuksan lang po natin to para makita natin yung ating common. Buksan natin tong takip.